So welcome back mga birds. Hunting adventure na naman tayo mga birds. So sumikat na yung haring araw mga birds. So automatic talaga mga birds. Pag ganito mga birds, hunt tayo mga birds. So dadalhin ko sana mga birds si Scupper, pero hindi ko siya nadala kasi nagmamadali ako. Pero yung dinala ko si Supra. Ayan, Supra mga birds. Kasi nandito lang to siya sa bukid. So pinaalagaan ko muna dito. So ayun nga mga birds. Update ko na lang kayo mga birds mamaya sa pagsisitapan ko mga birds. Ito yung huli natin mga birds, oh. Ito. At may nahuli tayong sisiw ng tikling. So mga birds, pasensya na talaga sa video natin ngayon mga birds. Hindi tayo makapagbigay ng magandang video mga birds kasi yung cellphone natin mga birds parang nasira mga birds. Hindi na makapag-record ng matagal mga birds. Kaya pala mga birds, pag matagal yung video mga birds, namamatay. Sayang mga birds, hindi nakita sa video mga birds. Ito mga birds, oh. Grabe pa naman galawan itong alpas mga birds. Ito. Sayang. Hindi natin nakuha ng video mga birds. Ito. So sige mga birds.
So yun mga birds. Timbog siya mga birds. Ang ganda ng huni mga birds. Grabe, ang ganda ng huni. So ayan mga birds. Pangalawang huli natin mga birds. Yan. Saglit lang mga birds. So sige mga birds. Sit up ako mga birds. May humuhuni pa mga birds. Sige mga birds. So ito yung huli mga birds, dalawa. Pero sayang yung isang video mga birds. Yung unang nahuli kanina. Ito yung unang nahuli oh, lalaki. Grabe ito umarte mga birds. Gagawin ko tong katian mga birds. So ito naman yung babae mga birds. Ito mga birds. Ang ganda din ng huni nito mga birds. So sayang mga birds. Isa lang yung nahuli natin, ay nakuna natin ng video. Pero sige lang mga birds. Okay lang yun. Kasi yung cellphone natin mga birds, hindi na nakakapag-record ng mataas mga birds. So okay lang mga birds, at least may na-videohan din tayong isa mga birds, yung pangalawang huli mga birds. Sige mga birds.